So guys, ang dulas ng daan. Ang hirap maglakad. Madulas yung daan, guys. Yan yung nagyelo po yung daan, kaya napakadulas sa sapatos. Nag-slide tayo mga kabulol.
Yo, what's up mga kabulol? So, have a blessed Sunday po sa inyong lahat. So, ngayon for today's video guys, dadalhin ko kayo dito sa pinaka-busy na lugar dito sa lugar namin. Ito yung pinakamaraming mga foreigner na nagpupunta sa ting wala kaming pasok o holiday. Lalo na kapag Sabado at Linggo. Ito yung sabihin guys, ito yung pinaka talaga na puntahan namin. Kumbaga pag wala kaming pasok, dito kami lahat na namimili. Ito yung pinaka parang Manila City kung tawagin, o kaya yung pinaka Divisoria sa Pilipinas, yung sa Manila. Kasi ito yung pinakamaraming tao. Dito mo mamimit yung mga Pilipino na lumalabas sa tuwing day off nila. Dito ka makakakilala ng mga bagong kaibigan. So papakita ko sa iyo guys, dahil para po sa mga aspirant na malapit na papunta rito, syempre para naman kahit paano makita nyo, magkaroon kayo ng idea kung paano yung pamimili. Kung saan ka namimili, kung convenience ba. Nabubulol na naman si Kabulol. So anyway guys, nandito tayo dito sa may pinakamalapit sa parang City Hall nila rito. Ayan yung mga sasakyan, nakapark lang po yan pero walang tao. Ito yung sa tuwing Biyernes, pag maaga kami nag-out, dito na kami pumupunta. So depende na rin sa'yo kung kailan mo gusto mamalengke, kung Sabado o Linggo. Pero usually maraming nga nagpupunta rito kapag Biyernes at saka Sabado. Pag Linggo kasi tulad ngayon eh, siyempre nasa bahay na lahat, nakapamalengke na ng Sabado, kaya hindi na sila masyadong lumalabas sa tuwing Linggo.
Bilang isang OFW, isang EPS factory worker, particular na dito sa bansa South Korea, napaka-importante talaga ng pagkain para po sa mga Pinoy katulad natin, kagaya natin. Dahil iba pa rin yung nakakain natin yung panlasang Pinoy, like mga delata, kahit na mga sardinas lang yan, mamimiss natin yung lasa. Hindi tulad sa Pilipinas, maraming mga kababayan natin na sawa na sa sardinas. Pero pag isa ka nga OFW, malayo ka talaga sa pamilya sa Pilipinas, pangunahin nga hanapin mo talaga rito yung convenience store na may bilihan ng mga Asian food na sinasabi ko, particular na yung mga pagkain po natin. So, sa mga aspirant po, napakita ko sa inyo kahit papaano dito sa lugar namin, sa Gimpo, sa Degut, ito po yung lugar namin dito. Pinapakita at pinagmamalaki ko na hindi siya masyadong kalayuan sa lugar ng factory namin. Maraming mga kababayan ako nakilala na meet, hindi ko na lang na-vlog dahil napakadaming tao. At saka tawag dito, crowded din, kaya baka mabuhulog lang yung camera. So, ito pinapakita ko sa inyo guys, konting sikap pa, konting sipag pa. So, ang ingay ng mga nagpo-football. Napakasarap nila panoorin, tignan dahil naka-goal yung kakampi nila. Kapag talaga malayo ka kasi sa pamilya guys, kailangan natin ng mga ganyan na nalilibang natin yung sarili natin, nakakaaliw, di ba? Bukod sa nag-enjoy ka na, nakakilala ka pa ng maraming kaibigan.
So hindi ko alam kung anong lahi ng mga to, pero sigurado ako walang mga Koreano rito. Puro mga ano to, kung hindi Bangladesh, Pakistani, o kaya India. Kasi more on sa mga yun, ito yung sports nila eh. So anyway guys, sa mga aspirant dyan na solid kabulol na nanonood sa mga vlog ko, sana eh, yun nga, kagaya ng sabi ko eh, malapit ka lang sa akin. O kaya naman magka, ano tayo, probinsya tayo rito. Probinsya ko ng Gyeonggi-do. So pinaka-city namin dito, Gimpo. So probinsya kami, kagaya ng sabi ko, malayo kami talaga sa city. Kung pupunta ka sa Seoul, almost 2 oras yata ang biyahe, o 2 oras ang biyahe papunta ron. Pero hanggang dito lang tayo kasi nandito na lahat naman, kagaya ng pinakita ko sa inyo, mga hukay-hukay, bilihan ng mga cellphone, halal food, post office, simbahan, at saka malaking grocery. Maraming nagtitinda rito. Kaya naman na sa tuwing Sabado o Biyernes, pag wala kaming pasok, eh tumatakbo kagad ako rito dahil syempre nakikipag-unahan din ako sa taxi kasi mahirap yung taxi kapag ano, labasan ng mga lahat ng mga nagtatrabaho, particular na pag Biyernes. Kaya kailangan na ito, ganito linggo, walang masyadong tao, wala pang masyadong tao. At saka pag palapit na yung holiday like Seollal, Chinese New Year, o kaya yung Thanksgiving nila, yung Chuseok, o kaya yung summer vacation, ay busy yung ano, lalo na kapag gabi. So hindi tayo na bumabiyahe ng gabi, hindi tayo namamalengke. So ganitong oras tayo namamalengke talaga, yung medyo maliwanag pa. Pag gabi, mas maraming tao kapag Biyernes at saka Sabado dahil nagpupunta sa mga kaibigan-kaibigan nila, yung mga iba nating mga kababayan, ibang lahi. Talagang Pilipino kapag nagsalita, alam naman, mahingay talagang obvious na obvious na Pinoy yung nagsasalita. So yan guys, palagay ko eh, naipakita ko na sa inyo. Sana nag-enjoy kayo dito sa pinakamalapit na pinakabayan namin dito, malapit sa lugar ko. Nandito na lahat, kumpleto na lahat. Pwede kang magpadala ng pera, pwede kang mag-loan, pwede kang bumili ng cellphone, brand new man yan, second hand, o pwede kang bumili ng mga signature din na damit, brand new, may mga second hand, mas maraming second hand, at ukay-ukay, botika, at tawag dito, supermarket, higit sa lahat yung Asian food na sinasabi ko, yung pagkain Pinoy sa mga kapatid natin mga Muslim. So medyo malakas ang hangin, sana naririnig niyo siguro. So anyway guys, mag-shoutout na lang po tayo sa susunod na video. Hindi ko dala yung kopya natin sa mga magpapa-shoutout, pero alam niyo kung sino kayo. Shoutout po sa inyo lahat at sana patuloy niyo po subaybayan yung episode ng Buhay Abroad ko dito sa South Korea. Maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood, tumatangkilik at naniniwala. Wala pong Cristoff TV channel kung wala po kayo. At sa mga aspirant, laban lang po, sipagan nyo pa. Kahit na sinasabi ko sa inyo, hindi naman tayo perfecto, hindi tayo professional, disclaimer lang po. Marami rin ako mga nasasabing mga yung iba, hindi sang-ayon. So pasensya na po kayo at sa mga taong nanonood at naniniwala naman sa akin, inaabangan yung mga bawat videos na ginagawa natin, ina-upload natin kay YouTube. Eh maraming maraming salamat po. God bless po, mabuhay po kayo. Pagpatuloy nyo lamang yan. So paano guys, pupunta na ako sa pupuntahan, mamamalengke na tayo. Hindi ko na kayo sasama, bulol talaga dahil alam nyo naman kung paano tayo mamalengke. Pag uwi, magtataxi tayo. So paano guys, see you again in my next video. Stay safe, God bless. Itong po muli si Cristoff TV channel, isa na namang episode na nagawa natin dito sa bansang South Korea. Sana nag-enjoy kayo at nakarelate kayo sa video na in-upload ko. Sa'yo.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.